Hello, hello, hi, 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 mabuhay. Yeah. <laughs> Ganun dapat ang pagbati ngayong araw. My hair is so messy, look oh. But it's still nice pa rin naman, di ba? So, what I'm gonna told you is, maghahanda ako ng mga orders na perfume because I have another orders of perfume. 5 bottles only lang naman. So, I'm gonna prepare it. I need 5 boxes, of course. Here are the boxes. So, tulungan ninyo ako buuin ang mga kahon. Did you know that kagigising ko laang, very tanghali na? The reason is, late na din kami natulog. Bakit? Alam na ninyo kung bakit. Oh my, oh my. Yung mga ducklings naman ang nalaglag dito sa hukay. Mariausip na iyan. So, I will do the same. I will use bucket of tinapay. <laughs> And then, tali. And get the baby. Sumakay kayo dito so that you can survive. Because hindi kayo sumakay dito, hindi kayo makakagora bells. You will be trapped in there. You like that? Yeah. Yes! Oh my God! Tumalon ka pa! Bobo mo. Naulan na, hindi ko na kayo din nakukuha. Hindi kayo sasakay dito. Susura na ako. Ay, I think bahala na kayo sa buhay niyo muna. Ay, mga meses! Ako'y naghahanap na ang mga patong ayan at nagsipaglayas. Kasama yung nanay. Pinakalpasan ko pa tayong nanay ay, bayan. Hindi ko na alam kung nasaan sila, kung ay awan. Pag sila'y nangakain din ng bayawak o ng ahas, ay di good luck to their life. Hindi na sila makaka-graduate ng college na yan. Pag sila'y maagap nag-retired. Anyway, ako'y, aba, ba't ganun ang camera? <laughs> Tagilid. Ako ay may doong palabok na binili kahapon doon sa kinainan namin ni Chong. Tinake out ko ito. Ay, hindi ko alam kung ito okay pa. Hindi ko nakain kagabi.
Ang palabok pa man din han ay madaling masira. Pero i-try natin. Mukhang okay-okay pa naman yata. Pagkakain ko pati ako maliligo na at baka naman ako'y mga pasama na ito. Naulanan. Here oh. Can you see it? Pero bakit parang nagtutubig na siya? <laughs> The bread is still good. So here's what I'm gonna do. I'm gonna reheat this in the microwavable, okay? Si Chong ay nakahilata pa doon sa itaas. Hindi ko na siya muna gigisingin. Baka gusto pa niyang matulog. Ay di sige, matulog ka lang, John. Sleep. Sleep all you can. Like that. I'm gonna drink coffee maybe? <laughs> Oh, the microwavable already give me notification that the reheating of the palabok is done. So let me get the palabok in the microwavable. Here. Look. What do you think? Do you think this is still good to eat? Not bad for the stomach? So we'll check. So let me remix the sauce. The smell is fine. It's still mukhang masarap siya. But the taste is what we're gonna test. <laughs> Let me taste it. Thank you. Thank you so much. Hindi siya napanis. Paborito ko pa naman ito. Palabok ng New Ayana's Refreshment Parlor. Maliligo na sana ako. But I think someone is approaching the village. Ano yon? Oh, you're gonna buy sabon? <laughs> Tsaka sir, anong sabon? Yung bar? Isa lang yung ganito ah. Yung kulay blue? Sino nagpapabili sa iyo? Oh, si Ate Alexis ay kapatid mo? Tsaka isang surf daw, honey. 74.
Thank you so much. O ano, hindi kayo makapaniwala na isa na akong ganap na tindera. <laughs> Natulog ako ng kaunti, mga meses. Medyo nakapahipahinga ako. Nakapag-recharge ng bahagya. At alam ba ninyo, mga meses, nawawala na yung mga bibi naming maliliit, the ducklings. With the mother, with her mother, where are they? Saan na kayong lupalop nagpunta? Hindi ko na alam kung nangasaan na sila. Kanina ko pa sila hinahanap, natulog na ako't lahat-lahat. Hindi pa din sila nabalik. Nasaan kayo? Tik, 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 tik. Sa wakas nakita ko sila. There, in there. In the sapa. Hindi pa ninyo sila makikita dahil nako-coveran pa sila ng mga dahon-dahon there. But, come here! Tik, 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 tik. Pag nagkulang ang mga anak mo, kung saan-saan kayo nagpupunta, walang diyo kayo. Tik, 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 tik. Pag iyang mga anak mo yung nangakain ng bayawak, sinasabi ko sa'yo talagang nanay kang hertok ka. Dinadala mo din mga anak mo, maliliit pa, tatlong araw pa lang, pinaglalayas mo na. Tik, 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 come on here! Tik, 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 tik. Ah, ayaw nilang lumapit. Gusto yata nila ay ako ang lalapit. Hoy, Matilde, the mother duck. Kayo umuwi na doon. Hindi kayo uwi doon? Umuwi na kayo. Pag kayo nangalingkis din ng sawa o nangakain ng bayawak yung anak mo, sabi ko talaga sa'yo, go home! Hi, hello again. It's me. And I changed my outfit because me and Chong will be out. We'll be going out. Makikipagdasal kami. Today is the birthday of my grandmother, the one who take cares of me when I was a kid, when I was a child, when I was a... Ayaw magsara na ito. Yeah. She is the one who nag-alaga to us. Because, you know, the story of the family of us. Yeah. So, let's go. Bye, Jumpy and Bamboo. Si Jumpy and Bamboo is here. Oh. Bye! Kayo muna ang tao dito, okay? You'll stay here. Huh?
We're going out muna. Bye! Let's go, mga meses. We are here in the bahay of my tita and tito. <laughs> Me and Chong preparing salad for the old ones. They like vegetables. <laughs> That's why we're gonna make vegetable. So I'm gonna balat-balat the carrots now. Okay? So watch me. Watch me, Nene. Watch me whip. Say hi, Tita Chari. They miss you. Here. Say hi.
Here, hi.
<laughs>
Tingnan ng lolo ko, ng lola ni Meses.
That's your mother. <laughs> Wow, mga meses, oh. Look, the result is so delicious. Kaya lang ay wala siyang lettuce dahil kami walang nabili. But that's okay.
Tika ba't kita, yes.
Diba? Diba, tita? Okay lang kahit walang lettuce, diba?
Okay, okay lang, mga meses. Masarap na yan kahit walang lettuce.
Yeah. Can you try? Can you try this? If it's delicious. You hold the kutsara. Magsabi ka ng totoo, ha? Huwag mo kaming hahambugin. Masarap ba siya or hindi?
Yes, masarap. Delicious.